Idol, kumakain ka ng pork? Oh, pork chop. Barbecue. Ah, sarap niyan. Ako, lalo dito, di ba? Pero since pinanganak ako dito, nagstay ako sa Iran, sa Bahrain, sa Kuwait, sa States, ang panlasa ko, nasanay ako sa lamb. Yan, sarap niyan, lamb, di ba? Yun. Pero kumakain ako ng pork tuwing Pasko, di ba? Yung sweet ham, favorite namin ni Mrs. Pero ang hinahanap-hanap ko lagi is lamb. Si Mrs. mahilig siya sa beef. Yun. Sawang-sawa na kami sa chicken. Bak, bak, bak!
Japanese.
Japanese. Yan. Galing siya magluto ng sukiyaki, ng curry, bangus na air fry, salmon na air fry.
Teriyaki.
Nagbu-burp ako, sorry. Yun.
Teriyaki.
Idol, okay ba mag zero na soda? Okay, kita mo, <laughs> nag-burp ako. Yun, di ba? Basta yung calorie mo, calorie, ano, ibaba mo yung calories mo para hindi ka tumaba. Tama kayo, mali ako.